Yes, hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, ilang araw na tayong walang ano no, walang upload. So, kumusta na kayo? Nakapag-grocery na ba kayo? Ngayon ay araw ng Sabado, petsa treinta. So, bukas, buena noche na ng gabi, ano. So, kumusta, nakapag-grocery na ba ang lahat? So, ngayon maraming, marami na nag-grocery, lalo na sa palengke, pasikipan na. So, mahirap mamili. Okay, so, kain tayo ng, uh, anong tawag nito? Kasi, ah, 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 salamat. Nagsauli kasi ng payong. So, ito yung nabawasan na to eh. Nabili namin sa online. Para siyang chicheryang, chicheryang vegetable na assorted. So, mainit ang weather dito ngayon. Kaya tingnan mo yung background ko. Maaraw sa labas. So, hindi ako nakatulog. Wala pa akong lunch. Hmm. Um. Masarap siya. Hindi siya matamis. Hindi siya matabang. Sakto lang. Pero para siyang cherry. Uh-uh. Kalahating kilo. Kulang two hundred. Dito ako sa aming sala, nakaupo lang. Naghihintay ng may magbabayad ng utang. Kaya Sabado ngayon, bayaran ng utang ng mga trabahador. Mm-hmm. Mm. Ah, may saging eh. So, ito yung laman niya. Ayan. Mm. two thirty na ng hapon dito. Ay, Pilipinas.
Nakahiga ako. Hindi ako makatulog kasi may pum- may pamangkin ako dito nagpunta kanina. Tapos may magtatawa. Ay, hindi ka talaga makakatulog. Ayan. Kulay red siya. Hindi mabasa kasi ang sulat niya pang ano eh. Pang Koreana ba o pang China. Carrots. May okra to eh, naubos na. Hmm. So, ayan. Hanggang dito lang ang ating video. Thank you so much. Bye.